Nagpahayag din po ang ah, grupo ng yung Philippine Constitution Association na posibleng merong grave abuse dun sa discretion, dun sa pagganap ng impeachment court na kanilang tungkulin nang sila ay magdesisyon na ibalik o i-remand yung ah, articles of impeachment.
Yan ba yung parehong PHILCONSA na pinamunuan ni Speaker Martin Romualdez noon? Yan, di ba? Pwes, hindi na ako magugulat sa kanilang posisyon. Pero kung sa pananaw nila ay ito'y hindi na ayon sa batas, ulitin ko, malaya silang pwedeng questionin yan sa Korte Suprema na siyang proseso natin sa ilalim ng batas. Um, ginagalang ko ang kanilang opinion, pero tulad ng sinabi ko kanina, hindi ako sang-ayon dahil pinagbotohan ng Senado yan, eighteen five ang naging boto at wala para sa akin o kanino man na sabihin hindi yan pwedeng gawin ng Senado bilang impeachment court dahil nga sa blanket authority na binigay ng, ng, ng konstitusyon sa Senado bilang impeachment court to try and decide all cases of impeachment.
Last na lang on my part, S P.
Mm.
Um, sabi din yung ah, pagboto nyo ng yes ay pwedeng gawing ground para kayo ay uh, ipit, uh, mag-motion for inhibition.
<laughs> Ulitin ko.
Any, any
Voluntary ang pag-inhibit ng sinumang senator judge. Um, that is addressed to the sound discretion of each judge kung may hihiling man yan. Pero opisyal lang yan na didinggin ng impeachment court kapag ka hiniling yan ng defense o ng prosecution panel. Hindi ng kung sino man na um, nagsasalita ngayon sa labas ng impeachment um, court. Na klaro, may posisyon at may pinaniniwalaan na sila na panig o side na kakampihan.
Kung may magmo-move from pro- prosec or defense na ipa-inhibit kung sino mang senator judge, itatackle nyo po sa impeachment court?
It will be, again, citing precedent, it will be addressed to the sound discretion of the impeachment court judge. Hindi yan pwedeng pagbotohan. Ano bang ibig sabihin ng address to the sound discretion? E di nasa sa kanya. Hindi kami pwede magbotohan na i-inhibit siya. Walang ganong proseso. Ang proseso ay ikaw ang bahala kung gusto mo mag-recuse o mag-inhibit. Pero para talaga matanggal siya, kung gusto mo, kung may ginawa siyang paglabag sa kanyang trabaho bilang senador, sa pamamagitan ng isang ethics complaint. Yon ang sinabi ni dating Senate President um, Enrile, kaugnay sa mga motions for inhibition nung panahong yon nung impeachment ni Chief Justice Corona.
Itatakkel ng ethics as, as a Senate body?
Hindi ko sinasabing itatakel. Ang remedy nila ay tanggalin yung senador bilang senador, hindi tanggalin bilang impeachment court judge.